May mga bagay dito sa kinalalagyan natin na wala tayong choice. For example, kung saan pamilya ka pinanganak, wala kang choice doon. Yung financial standing ng mga magulang mo, wala ka rin choice doon. Yung kinalalagyan mo, let's say, naiwan ka dito, ikaw ay anak ng O F W, wala ka rin choice doon. Ang choice mo lang is magkaroon ka ng hope o mabigo ka ng tuluyan. So, bakit tama yung magkaroon ng hope? Kasi sa totoo lang, pagka pinag-aralan mo yung Bible, gaya ng pinag-aralan ko, ang nakita ko doon, ang gustong-gustong iangat ng Diyos, yung mga naniniwala sa Kanya, pero ang kalagayan nila ay imposibleng maiangat. Nandiyan yung istorya ni David na naging king ng Israel. Nandiyan yung istorya ni Gideon na ang tingin niya sa sarili niya, wala siyang kapag-asa-pag-asa, hindi siya magaling, pero nung naniwala siya sa Diyos, eh, inangat siya, naging fighter siya at sumikat siya, naging magaling siya. So huwag tayong mawala ng pag-asa base lang do sa ating kinalalagyan kasi hindi natin choice yon. Ang choice natin is maniwala tayo kay God na kaya tayong iangat. Hindi nangangahulugan yung magtamad-tamad tayo at intayin lang natin iangat tayo, kundi yung hope natin, ikilos natin. Mag-aral tayo, magsumikap tayo at alalahanin natin ang Diyos na nasa tabi lang natin. Si Jesus ay naghihintay sa atin para nang sa ganon, kasama natin siyang nakikibaka dito sa mundong ito. Kung kasama natin ang Diyos, walang imposible.